Ah, guys! Lamig kaayo! So, guys, magdadasal lang kami. See you later. Hi, guys! Welcome back to my channel! So guys, in today's vlog, third year death anniversary na kanyang husband. So, uh, magdadasal kami. Magkakainan muna. At after that, pupunta kami ng cemetery. At um, yun. Yan ang aking vlog for today. Ipapakita ko sa inyo ang cemetery dito sa New Zealand. At, yeah, ang ganda. At saka ipapakita ko sa inyo ang mga food also na kakainin namin dito. Ayan. So, ayan ang mga foods. Ayun, may pancit. Ayan.
Sino magsubukan ko lang
<laughs> Ayan. Igorota! From, where are you from, Te, sa Pinas?
From Mountain Province, Bontoc Mountain Province.
From, uh, ayan. Si Dai. Dai Weng from Bisaya. From Cebu. Cebu City. Ayan. Sila. Mga dito tayo. Dito tayo. Dito tayo. Ang mga guys. Hello, Vorn. <laughs> They are Kiwis. I know. <laughs> From, from England. From England. And he's Kiwi. I, and my darling is also Kiwi. <laughs> I-edit ko yan eh. Ayan, busy sila, busy. Ay, ay, alaga ni Joy. Ayan, kasama siya sa, kasama siya sa vlog. Kain na na! Ayan. Boys first.
Boys first.
Ayan. <laughs> Boys first. Bago kami.
Ladies first, you know. Dito boys first.
Ah. Kain tayo, guys. Mm, nagmamantika na yung nguso ko.
Sorry sa pag-insig ko tanay.
Yummy.
Ito, picture.
Grabe guys, ang sarap ng pancit oh.
Pansit Bisaya.
Ayan na.
Hi guys! Budbud, suman.
Ikaw, magkano?
Budbud sa Bisaya, suman sa Tagalog.
Kasi yung So guys, kami pupunta na sa sementeryo.
Yummy.
So, samahan niyo kami pumunta sa sementeryo. Ililibot ko kayo sa sementeryo. Hindi naman ililibot. Ipapakita ko lang sa inyo kung ano itsura ng sementeryo dito sa New Zealand. Guys, andito na kami sa cemetery. Ang ganda-ganda dito. Ang lawak-lawak at saka ang linis-linis.
Ikay Lisa Rosary dai pa libre pa.
Guys, magdadasal lang kami. See you later. Tapos na kami magdasal, guys. Ayan. Dito kayo sa sementeryo. Ayan, ang ganda-ganda ng cemetery dito. The wife.
Na ulit kami sa house ng aking friend at magte-take away ako. <laughs> Maya-maya uuwi na rin ako. Stay tuned, guys! Magko-coffee muna kami. <laughs> Kasi sabi, kasi, kasi sabi, sabi ko kasi mag ano eh, magte-take away ako.
Sorry, my, my dog's very noisy.
<laughs>
Egg yolk.
Coffee time.
Pare, ah, walang white, parehas. Hindi ako magdagdag ng tubig, hindi ako magdagdag ng ano, parehas.
No, no.
At saka hindi ako magbawas, parehas
No, that's what I said to her. I said that would have gone in a flash.
ng ano.
Malabo. <laughs> So guys, hanggang dito na lang matatapos ang aking vlog. Thank you for having me here.
Welcome. Thank you for the cake.
Ayan. Ayan, ginagawa niya ako ng aking takeaways. Ayan, sarap kaya ng pancit niya. Ayan. Thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Bye!